Yun o, what's up mga kachambalero? So, Soul i one two five. Ito po ay nag-uusok. Ito po ay kargado, fifty-four millimeters. No, sinet po natin ito last January yata, kung hindi ako nagkakamali. Ayan, nire-refresh po natin yan. Top overhaul, refresh. Ayan, umaga pa lang, medyo loaded na tayo. Box office na agad. Meron pa tayong mga ginruba na bell. Ayan. At medyo nagkaroon ng pila dahil bumuhos po ang napakalakas na ulan. Grabe. Ayan, may ginruban pa tayong isa pang bell. Napakalawak nga po pala. Na as in napakaraming lupain nitong Soul i one two five na yan. Ayan, kung mapapansin nyo, grabe. First time ko po nakakita ng ganito. Sa iba putik-putik lang, pero ito talaga buhangin. Ayan, grabe. Butas po ang airbox ni Bossing. So sigurado, ang gear oil niya ay puro tubig na din. Pati yung kanyang air filter na washable, tatanggalin po natin. Hindi ko po ina-advise yun. Yung ganong klaseng air filter. No? Mas maigi pa rin po yung stock para salang-sala. Kaya lagi nyo pong check-in yung inyong mga airbox, no? Especially sa mga naka M three at Soul i one two five. Dahil pag po yan nabutas, malaking perwisyo po yan. Malala. Ayan, lilinisin po namin yan. Mamaya po babaklasin namin yung airbox na yan para linisin ang tuluyan. Para siguradong walang maiwan na lupa. At babanlawan po namin yan. Papalitan na rin po ito ng bagong gear oil. Siyempre ng bagong engine oil dahil talagang muntik-muntik na po matuyuan itong motor na ito nang dahil sa nag-uusok. Tapos na po natin siyang i-refresh. Lilinisin na lang po ito. Itong mga lupa-lupa na ito. Tingnan nyo naman kung gaano karami, as in, karumal-dumal mga boss. Oh. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito. Ayan siya kanina, oh, nung bagong bukas namin. Grabe, nasa ten millimeters po ang kapal ng buhangin at lupa. Pakita ko naman po sa inyo yung kanyang air filter. Ayan, washable. Hindi ko po masyadong ina-advise yan mga boss. Eto na mga boss, tinutono na lang natin para maya-maya ay makauwi na si bossing at kanina pa siyang umaga rito sa shop, inabot na rin ang napakalakas na ulan. Ayan, umaandar na. Ayan lang, nakuha natin langis. Kasama pa dyan ang gear oil.
Na puro tubig. Ayan. Medyo standard na siya mga boss sa ngayon. Pinapainit na lang natin ng maayos para mas maitono. Yan po yung ginawa namin paraan sa kanyang Air Max. Tinapalan po namin muna temporary ng baraha at dinikitan. Yan, tahimik na tahimik naman po yung kanyang makina.
Boss, okay ba yung ano ko?
Parang old stock lang.
Yung lining?
Ayan pa po yung mga ibang humabol ngayong hapon. At si Bossing ay pauwi na. Ayun na. Maraming maraming salamat po.
Eh, eh ano mo na rin?
Bukas po ulit. Ride safe and God bless.
Eh ano ba?